Ang Sumpa ng Tikbalang. Ako si Jeremy, tubong Bataan. Dalawang taon na ang nakakalipas mula nang maranasan ko ang pinaka-nakakatakot na pangyayari sa aking buhay, isang bangungot na hanggang ngayon ay bumabagabag sa akin. Ang araw na iyon ay hindi ko malilimutan dahil nawala ang aking matalik na kaibigang si Jenny, pati ang aming kaopisina at kajogging na si Jane. Ang Pamulaklakan Trail. Call center agents kaming tatlo, kaya sanay kami sa puyatan. Bago umuwi galing sa night shift, madalas kaming mag-jogging sa Pamulaklakan Trail, isang one point six mile loop malapit sa Morong, Bataan. Maganda ang tanawin doon, mayabong ang mga puno, presko ang hangin, at tahimik maliban sa huni ng mga ibon. Pero ang trail ay hindi rin biro. Matarik ang ibang bahagi nito at madalas itong madulas dahil sa mamasamasang lupa. Alas sais ng umaga nang magkita-kita kami sa dating tagpuan. Suot ko ang paborito kong gray dry fit shirt at black jogging pants. Si Jenny naman ay naka-blue tank top at leggings na may floral print, habang si Jane ay naka-red sports bra at black biker shorts. Palaging may dalang D S L R camera si Jane, ang official photographer namin. Guys, ready? One, two, three, smile. Sabay pindot ng camera ni Jane. Jane, huwag mong kalimutang itag kami, ha? Biro ni Jenny habang inaayos ang ponytail niya. Siyempre, para may memories tayo, sagot ni Jane, natawa. Nagsimula na kaming mag-jogging. Tulad ng dati, si Jane ay panay ang kuha ng litrato, habang si Jenny naman ay panay ang daldal tungkol sa mga plano niya sa buhay. Pero sa isang bahagi ng trail, napansin namin ang isang lumang daan na tila matagal nang hindi dinadaanan. Uy, guys, subukan natin to. Masiglang mungkahi ni Jenny. Baka delikado dyan, sabi ko, nag-aalinlangan. Minsan lang naman. Para maiba lang. Pangungulit ni Jenny. Tumingin ako kay Jane. Kita sa mukha niya na hindi rin siya sigurado, pero sa huli, sumunod kami kay Jenny. Ang puno ng balete. Makaraan ng sampung minutong jogging sa bagong daan, nakarating kami sa isang malaking puno ng balete. Napakalaki nito, ang mga ugat ay tila bumabalot sa lupa na parang kamay ng halimaw. Makapal ang mga sanga, at ang ilan ay may nakalawit na tila buhok ng matanda. Napansin kong bumigat ang pakiramdam ng paligid. Walang ihip ng hangin. Tahimik. Ni hindi marinig ang huni ng ibon o lagaslas ng dahon. Ang weird dito, sabi ni Jane habang pinupunasan ang pawis sa kanyang noo. Pahinga muna tayo, mungkahi ko, sabay inom ng tubig. Naupo kami sa isang tuod at nagbiroan. Naging komportable na rin kami hanggang biglang dumilim ang paligid. Guys, bakit parang gabi na? Tanong ko, kinakabahan. Shit, kinakabahan ako, bulong ni Jenny, nanginginig. Balik na tayo. Agad kaming tumayo at bumalik sa daan kung saan kami nanggaling. Ngunit makalipas ang halos dalawampung minutong jogging, bumalik kami sa puno ng balete.
Ano to? Paulit-ulit lang tayo, sigaw ni Jane, naiirita. Sa inis, sinipa niya ang isa sa mga ugat ng puno. Putya naman, niloloko tayo ng punong to. Galit niyang sabi. Isang malamig na hangin ang biglang umihip, at naramdaman ko ang pagtindig ng aking balahibo. Doon ko siya nakita. Sa likod ni Jane, lumitaw ang isang itim na bilog, tila isang portal mula sa kawalan. May aninong gumalaw sa loob nito. Lumabas mula roon ang isang nilalang na hindi ko pa kailanman nakita. Ang tikbalang. Matangkad ito, halos pitong talampakan ang taas. Ang katawan nito ay maskulado na parang mandirigma, pero sa halip na normal na binti, ang ibabang bahagi nito ay dalawang malalakas na hita ng kabayo. Ang pinakakinatatakutan ko, ang ulo nito ay sa isang itim na kabayo, may mahahabang pangil at pulang-pulang nanlilisik na mga mata. Hindi namin nagawang sumigaw. Sa isang iglap, hinawakan nito ang ulo ni Jane gamit ang mahahaba at matutulis nitong daliri. At sa isang iglap, pinaikot nito ang ulo ni Jane ng patalikod. Naputol ang kanyang leeg. Sumirit ang dugo sa hangin. Ang katawan ni Jane ay bumagsak sa lupa habang hawak ng tikbalang ang kanyang pugot na ulo. Tumakbo na tayo, sigaw ko. Ang takas. Nagkanya-kanya kami ni Jenny ng takbo, pero sa sobrang takot, hindi ko namalayan na naiwan ko siya. Tumakbo ako ng tumakbo, nadadapa sa mga ugat at nasusugatan sa mga sanga. Nang akala kong ligtas na ako, biglang bumalik sa harapan ko ang puno ng balete. Doon ko nakita ang bangkay ni Jane. Nakadilat ang kanyang mga mata, puno ng takot bago siya namatay. Narinig ko ang sigaw ni Jenny. Nasa likod ng puno, hawak na ng tikbalang si Jenny. Kinakarga siya na parang prinsesa papasok sa itim na portal. Saan mo siya dadalhin? Bitawan mo siya. Pasigaw kong sinugod ang halimaw. Ngunit bago ko siya maabot, tuluyan nang naglaho ang portal, kasama si Jenny. Hindi lang ang nasabi ko. Nagbalik ang tikbalang. Nakatingin ito sa akin, tila ako na ang susunod. Muli akong tumakbo. Pero tila nabubuhay ang kagubatan, ang mga sanga ng puno ay gumagalaw, pilit akong hinihila. May mga bulong sa hangin, malalamig na kamay na tila humahaplos sa balat ko. Naalala ko ang kwento ng matatanda. Para makatakas sa engkanto, kailangang baligtarin ang iyong damit. Sa takot, binaligtad ko ang aking sando. Pagmulat ko ng mata, nasa tabi na ako ng kalsada. Ang hindi malilimutang bangungot. Hanggang ngayon, wala pa ring balita tungkol kay Jenny. Wala ring nakakita sa bangkay ni Jane. Ako lang ang nakabalik. Pero hindi ko alam kung kailan ako susundan ng tikbalang. At kung ako naman ang susunod niyang kukunin.
Si Jenny. Tumakbo ng mabilis sina Jeremy at Jenny, pero nagkahiwalay sila sa sobrang takot. Sumisigaw at tinatawag ni Jeremy si Jenny, pero walang sagot. Samantala, si Jenny na patuloy sa pagtakbo ay nadapa at bago pa siya makatayo, pumulupot sa kanya ang mahahabang sanga ng puno. Para siyang hihinila ng kagubatan mismo, pinipigilan siyang makatakas. Pilit siyang nagpumiglas, pero mula sa anino ng puno ay lumitaw ang tikbalang. Nanlilisik ang mga pulang mata nito habang dahan-daang lumapit. Sa isang iglap, hiinablot nito si Jenny mula sa mga sanga at kinarga siya sa malalakas nitong bisig, parang isang lalaking kumukuha ng kanyang bagong asawa. Hindi, hindi kita papakasalan, sigaw niya, nanginginig. Napasigaw siya nang lumuusong sila sa maitim na portal. Sa loob, isang matinding hilakbot ang kanyang nakita. Sinalubong siya ng maraming aswang nakaikot sa isang mahabang mesa, gutom at sabik. Hiniga siya ng tikbalang sa gitna ng mesa at umalis. Naghiyawan ang mga aswang sa kanilang pagpipiestahaan. Ang Tikbalang ng Pamulaklakan. Noong nineteen sixty-nine, isang mangkakahoy na nagngangalang Antonio ang naligaw sa Pamulaklakan Trail. Sanay siya sa gubat, pero hindi niya maipaliwanag kung bakit hindi siya makahanap ng daan pauwi. Ilang araw na siyang paikot-ikot, gutom at pagod, nang sa wakas ay may makita siyang isang lumang kariinderya sa tabi ng isang napakalaking balete. Ang kariinderya ay tila luma na, may bubong na yari sa nipa at dingding na pinagtagpi-tagping kawayan. May usok na lumalabas mula sa loob, tanda ng may nagluluto. Sa sobrang gutom, hindi na nagdalawang isip si Antonio at lumapit. Pagpasok niya, naamoy niya ang mabangong halimuyak ng sinaing at nilagang karne. Sa loob, isang matandang babae ang abala sa paghahanda ng pagkain. Siya ay nakayuko, may kulubot na balat, at puting buhok na mistulang sapot ng gagamba. Ang kanyang mga mata ay naninilaw at singkit, parang ahas na nagmamasid sa kanyang biktima. Mabuti naman, iho, wika ng matanda, at napadaan ka rito. Halika, halika, upo ka at kumain. Tila pagod na pagod ka. Hindi na nagdalawang isip si Antonio. Naupo siya sa isang bangkong kahoy at agad siyang hinainan ng isang mangkok ng mainit na sabaw at isang plato ng malambot na karne. Maraming salamat po, Ale, wika niya, habang sinusubo ang pagkain. Naliligaw po ako. Alam niyo po ba kung paano ako makakauwi? Napangiti ang matanda, isang ngiti na tila puno ng lihim. Matapos mong kumain, iho, ituturo ko sa iyo ang daan, sagot nito, habang pinagmamasdan siyang kumain. Habang nilalasahan ni Antonio ang pagkain, napansin niyang may kakaibang alat at tamis ang karne. Sobrang sarap na may tamang timpla, malambot ito at madaling nguyain.
Hindi niya alam kung anong klase ito, pero sa gutom niya, hindi na niya inisip. Hanggang sa biglang umiikot ang kanyang paningin. Ah, ano to? Nanginginig niyang tanong habang bumibigat ang kanyang katawan. Para siyang hinihigop ng lupa, habang ang kanyang balat ay nangangati at tila tinutubuan ng matigas na balahibo. Napahawak siya sa kanyang mukha, tumitigas ang kanyang panga, at ang kanyang ilong ay humahaba. Ang kanyang mga kamay ay nagiging mahahabang kuko, at ang kanyang mga paa ay nagbabago ng hugis. Ale, anong ginawa mo sa akin? Malakas ang halakhak ng matanda, isang halakhak na umalingawngaw sa buong kagubatan. Iho, ang kinain mo ay karne ng iyong sariling uri. Bulong ng matanda. Karne ng isang lalaking naligaw rito tatlong buwan na ang nakalilipas. At ngayon, ikaw naman ang magiging tagapagbantay ng punong ito. Napasigaw si Antonio habang tuluyang nagbago ang kanyang anyo. Ang kanyang katawan ay lumaki, naging maskulado, at ang kanyang mga mata ay namula na parang dugo. Ang kanyang ulo ay naging ulo ng isang kabayo, at ang kanyang balat ay naging kulay uling. Siya na ngayon ang tikbalang. Ang walang hanggang pananakit. Mula noon, si Antonio, o kung ano man ang natira sa kanya, ay naging tagapagbantay ng Balete Tree. Hindi niya naalala kung sino siya noon, pero may natitira pang bahid ng alaala, mga pangitain ng kanyang dating buhay, ng kanyang pamilya na hinihintay siyang makauwi. Pero wala nang balikan. Dahil bawat naliligaw na kaluluwa sa trail na iyon ay kanyang binibiktima. Katulad ng sinapit niya noon, gagawin din niya silang bahagi ng sumpa. At sa bawat taong dadaan sa Pamulaklakan Trail, isang bagong bangkay ang magiging handa sa karinderyang hindi na makikita ng sinuman.